Alright. Good morning mga kaharabas. Sa episode na to guys, muli nating babalikan yung paros ni Kuya Egay. Kasi last time guys, hindi ako nakasama. Eh, balita ko talagang mana-mana, tiba-tiba.
Tiba-tiba.
Totoo ba yun?
Ito, tiba-tiba.
Ayun. So, kasi guys, yung paros na yan, eh, bago ba discover ng iba, eh, ubusin muna natin.
<laughs>
<laughs> I-vlog natin ang i-vlog. Kasi marami na nagtatanong sa akin dito sa labas kanina. Saan nyo, ika nakukuha yung ano? Ay, sabi ko sa Kagure, sabi ko. Pag may nakakita ng area na to, doon na uumpisang maglalaho <laughs> ang paros. <laughs> Kasama natin siyempre si Pong Loy, Dalaman, Kuya Egay, cameraman natin, Daddy D.
Tayo tayo na nila yan.
So, ayun guys, simulan na natin. Saan ba yung Kuya Egay?
Nag-respack na, may dala-dala ng mga panghukay.
Tara na, merienda na tayo.
Ay, anong merienda mo ba?
Tara, merienda tayo.
Mais!
Baka butter na naman yan, Pong, ha?
Hindi ah.
Eh, mais. Sarap ng tawan na eh.
Sige na.
Ay, ayos ah.
Uy, bagong-bagong rin natin po ah.
Yung tanong mo may natagpo dito ha?
Oo.
Punta ako dun eh. Saan nyo nahuli yung malaking brown na shrimp? Ay, sa Kagure ka ako nila nahuli yun.
Malayo, malayo. Ilang oras din ang takbong motor.
Ilang oras din. Ito pala.
Akin-akin pa. Maalon pa.
Lupot ako babangka kanina.
Kaya nga ano.
Hindi lang nakuna ng video eh.
Ang
Grabe.
Mahirap.
video kasi namin, GoPro start recording. Pag nag-aandar ang makina, hindi niya ma-receive yung sari-salita.
May entrance ng voice. Kailangan tahimik lang bago mag-record eh.
Kapuno na natin to. Wala na sila makuha.
Hindi.
Tamis,
Sarap. Alat-alat.
Aga-aga naglaga ni Puli kanina. <laughs>
Init pa.
ito pinaglagaan, no? Ngayon, lagayan ng paros. All in one.
Sana mga karabas. Alas 8 pa lang, doon na siya.
Saan pala nga na ako sa no?
Hanapin muna natin yung kanyang ano, butas. Sa area marami.
Ayun oh, ayun mga butas.
Yan yung butas.
Hindi siguro yun.
Sana hindi natin natamaan. Ha!
Simple-simple lang.
1, 0.
Ayun oh.
Oo.
Dali agad ah.
Okay.
<laughs> Laki.
Oh.
2.
Oo.
Bay.
Yun.
Ito parang gabi lang na binubungkal. <laughs>
Ay, ito pre, oh, dami.
Ano na?
Ayun oh.
Ito pa kamo.
4.
Ito gide, oh, oh, that's oh. Oh, oh. Yan ang aking ano.
Yeah. 5.
Ayun, umihi.
Ayan, nakuha mo lahat ba eh?
Oh, 5.
Ay.
Ito nga, tingnan natin kung click.
Nakalima agad oh.
Kung click tong akin.
Ayos pa. Alam ko na ilalim.
Alam mo na lalim.
Pongo.
Masandang ka.
Ito kay Rabi, isang bungka lang eh.
Ang dami kagad ha.
10 ka, 5. <laughs> Ayun na.
Hindi pa lima.
Patayin natin yung kay Dalaman.
Yung gede oh. Pati <laughs> limango uod. Dala natin dyan.
Ayun oh.
Aro.
Tinamaan yung isa.
<laughs> Aroy!
Tinamaan.
Isa!
Tama pa ang butas pa.
Sobra, sobra.
Tinamaan ka mo isa.
Tinamaan yung isa.
Yun.
Huwag na, kamay na lang.
Yan.
Dalawa.
Parang nabubungkal ng ano ah, gabi ah.
Tatlo. Do kamuti ay. Do kamuti guy.
Ito naman kanya pa, maraming magkadikit.
Yung magkakadikit na butas kong maganda.
Tama ko yung tinuro ko lima. Ito!
Na.
Apo! Sabay oh. Hey!
Ay.
Ayun isa oh.
Uy, ito oh, ito pa oh, Daso.
Ah, pre.
Ayun o, Kuya Rabi.
Ito so.
Ayun, ano? Grabe naman. Ayun oh, mga karabas oh. Bagong butas.
Siguraduhin mo hindi maabot yan. Makailan kayo Dalaman?
Ito pa oh, pre oh.
Dami, lima.
Ito pa oh.
Lima?
<laughs> Sure din to. Tiba pala dito.
Do kamuti lang ah.
Ito lang no.
Simple na.
Uy! Uy!
<laughs> Yun lang. <laughs> Sakit na yan.
Wala. Wala na eh.
Wala na eh. Dugtungan mo yan ngayon.
Wala na tayong pang ano ngayon po.
Pong, may dala kang gulok, Pong. Naputol yung ano, handle.
Kuha mo gulok. Referin.
Makakuna na tong ano mo mo.
Malutong na.
Handle mo.
<laughs>
Sayang eh. Ay, pala na lang.
Kay Dalaman, matibay yun.
Pala yun.
Pinaghandaan ko tong araw na to, guys.
Pala talaga.
Hinihiling ko tong pala na to nung pupunta tayo dito eh.
Pang ano yan eh, pang uwi. Wala na pre, sayang.
Hirap kuhanin yun, pre.
Hmm?
May pagmuka yun.
Sayang.
Yan o, gulukin mo lang, pre. O, kaya ng gulok.
Ito na lang, oo.
Ayun o. Tumutulog na.
Abo, kalaki ba eh.
Sure na yan.
Abo. <laughs> Grabe.
Abo oh, baliwala daw siya, galabas ang kusa ay.
Ha? Do kamuti ba?
Yo, dali din.
Pag ginanto ko oh, mga karabas oh. Pag ginanyan ko, ay, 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 galabas lang oh. Walang kagalos-galos.
Dikit-dikit sila eh.
Meron pa yan sa ilalim.
Oh, yun oh.
Yun.
Oh, abaw ah. Effortless ah.
Akala ko yun na. Bato pala.
Hmm?
Bato pala yun.
That's all.
Abo, dami agad.
Ito pa, meron pa isa. Ha.
Ano ba ay?
Uy, durog ata itong isa.
Lumaan.
Tinamaan lang.
Tamaan, sayang.
Doon ako mo bay.
Ito, pre oh.
Lima.
Pwede ito.
Ito. Ito yan, bigay.
Saan?
Yan.
Oh, yan.
Sayang yan.
<laughs> Hirapan ka tuloy.
<laughs> Wala nang handle eh. Kinuha na po ulit ano, gulok. Dudugtungan daw niya.
Kaya yan.
Ako pinaano ko lang eh. Oo.
Oh.
Pag narinig ko na tumutunog, yari na yan.
Ayun na yun pre. Tumutunog na yan.
Kuha na yan. Kailangan kong paikutan. Baka mabasag. Bu, may ano, may ugat.
Hindi kaya ba ito yan pre?
Hmm? Hindi siya ito. Kailangan maugat.
Masan?
Kailangan ko ng ano, hukayin talaga to.
Ito na iso. <laughs> Tinamaan. Tinamaan na isa.
Tinamaan?
Durog ay.
Yung butas niya, kala mo yung pinapasakan ng susi ba?
Ito, oh.
Oh, lalaki dyan ba ah.
Liit nga eh. Ito malalaki oh.
Maraming butas yan pre. Anim na tayo eh.
Puno na tayong kidalaman eh.
Ito pa pre oh.
Ano pre?
Yun. Oh.
Yun oh.
Oh.
Grabe.
Ano?
Easy ang pang-ulam.
Yan oh. Isa, dalawa, tatlo. Try mo yan, be.
Nakatatlo din ako dito.
Ano patay sa loob?
Hmm?
Abo, gagagad.
Ha?
Oh, balang okta tayo.
Abo, grabe naman.
Oh.
Grabe naman.
Pong,
Inikutan ko na.
Aro!
yung huli natin, Pong.
Inikutan ko na.
Talagay mo na?
Yan.
Ayun oh.
Mahila ang 10 dito pre.
Abo, hindi. Dami talaga yan.
Sa dami ng butas na yan. Palahin na lang ito no?
Oh, para.
Hindi natin.
Gulok eh, tabi.
Yeah, game.
Okay, dito ako. Isa, sa gilid.
Talagang niligaw pa ng bakod pre ha.
Para hindi maligaw.
Lalaki ay. Kain na natin to guys.
Dami.
Nandito lang naman to lahat. Kaya na lang natin. Hindi madamage. Matagal silang naglalagi sa ilalim. Hindi sila lumalabas, no?
Baka pagka inaabot na sila ng tubig pre lumalabas ano?
Yun lang.
Pag walang tubig, nandiyan lang sila sa ilalim.
Ito, sa oh. Tinamaan oh.
Aroy! Pwede pa.
Pwede ba yan?
Wala natin isa.
Tatanggalin naman yung ano yan eh. Shell.
Kahoy oh. Kamote. Sakto gid sa kamote.
Yun.
Yo, pre ah. Okay oh.
Sa.
Yun oh. Ay, maliit, baby.
Oh, laki be, oh, bu.
Ano talaga?
Hindi ano.
Laki dat.
Sasing, saan ka na? Abo!
Abo, ang malaki oh.
Ay.
Parang patay pre.
Hindi, napisa. Isakto, tamaan.
Ito oh.
Ayun pa sa paa mo oh. Ang laki eh.
Abo!
Yung mga laon ah.
Chambo. Oh? Yun, maliit.
Eh.
Madaling hanapin to kasi dun sa ano, sa ilog. Hindi nakuha natin sa buhangin. Ano ngayon? Paros din.
Parang
Tawag nila sa ano na yan, bilog.
laki.
Oh.
Eh.
Sakto lang yung laki.
Puno lang natin to, Pong. Oh, laki dali niya Pong Luyo.
Lalim eh. Laki. Tigas mo ito ba?
You know, that's all. <laughs> Maganda pagkakakuha nito, dads.
Wala na mga tigil, sarap na yan.
Walang ka-damage damage. Mababaw lang siya.
Hindi, pag pala pala no, madadals mo.
Kakapit.
Natakas pa yun.
Woohoo!
Ang laki no. Ang bilis ng bukay ng mga ano nila no. Yung isipin mo no, parang siya nagkasa sa kaliit-liit ng butas na yan oh.
Oh, ito pa, dads.
Kaliit ng butas, kalalaki ng laman oh.
Oo.
Ah?
Abo.
Ito yung kanilang mga butas oh.
For how many years, nandito lang pala sila.
Tapos ang kanilang laman ang laki.
Wala pa kay Eddie Boy ah.
<laughs>
Hindi ko sa'yo guys, kay Eddie Boy.
Oh. Abo.
Salamat sa kapatid ni Kuya Igay.
Hindi ka raw makita sa atin.
Kay Kuya Eddie Boy.
Abo.
Kwento lang rin sa kanya ng ano niya, yung anak niya.
Siya talaga nakadiscover nito.
Gusto lang naman na klase niya eh.
Panangalan natin tong Eddie Boy Shell.
<laughs> Abo.
Na ano siya, yung nabisi siya sa buhay niya na cowboy.
Tapos yung lugar na to pre, no, tawagin mo no.
Eddie Boy Place.
Nag-cowboy dati yun.
Eddie Boy Place.
Kaguray. Abo. Kaguray lang pala matatagpuan to. Baka ang sasing na yun ay sa kaguray din.
Kung kasalukuyang nag-asasing ng inaanak mo, andun ka sa Wild Wild West niya, di ba?
Oo.
Nag-cowboy-cowboy ka doon.
<laughs> Sino ba inanak mo na yun pre? Pre.
Yan really. Ah, tinan mo, yan lang.
Oh, ito dads oh.
Yung kalit-lit lang yung area namin ni, ano.
Tama oh. Oh. Ay, kaganda ko nun. Para ka lang ang namumulot.
Yan, pwede. Dito lang
Tingnan mo naman oh.
Ilan na?
tayo, oh.
2.
Yan maging kuhaan natin, oh.
Oh, 4. 6. 8. 10.
12, 14,
Hindi ako makadali ng mga kumpul eh.
Hindi ako ah.
16, 18,
Mga kumpul. Pa, dala-dalawa ang mga
Hmm.
20, 22, 24.
24 ah.
Yung isa damage, maliit.
Ano pa oh? Meron pa.
25.
Isang butas lang, ano, isang area lang.
Meron pa to?
Meron pa yan.
Oh, kumagulo ko guys. Meron pa to.
Nilo ka na maliit.
Tinatandahan ko lang eh.
Yun.
Oh?
Iba, ano?
<laughs>
125.
Oh, hindi ko na makita. Yun.
25.
Oh, ayan pa.
26.
26.
Do maka 30 ah.
Okay, ito, meron pa to.
Pwede pa lang.
Ito pa, Dad. Laki.
27.
Ito pa. Ito pa isa, Dad.
28. Abo, hindi.
Pa, Dad.
29. Oh, maka 30 nga pre ah.
Yung pa, katunog pa. Yan.
Ito dito, kadami na rin doon.
Oh, Dad.
30. No?
30.
Sakto 30. <laughs>
Grabe.
Isang mangkok to pre ah.
Pisa. <laughs> Ay, sayang.
131 pa yun pre.
Sayang ay, kalaki.
Wala na.
32.
Wala na pare. Uy. Yun! Ha!
133 oh. 33.
Nga na.
Wala na.
Oh, ang dami.
33 isa. <laughs> Isang mangkok ah.
Ano ba yan?
<laughs>
Isang area lang.
Ano ko parang ganun pare.
Yung parang yung maganda pre, no? Isang butas lang.
Ang butas lang ah.
Oo. Oh, ito.
Yung kaalis ay.
Pan pa dito na.
<laughs>
Ito malaki ito yun.
Bigat lang to eh. Okay, punglo yung lukan na yan.
Pong, mga ka ba ng kampong? Meron dito.
Sa itong lukan?
Ito, meron dito.
Ha?
Oh, kadami-dami oh, yung inagis ko dyan oh. Tapos doon, may
Uwi niya daw.
Uy, pa rin pong
lima yung doon, dito pa puno.
Uwi daw ni Pong Liloy.
Dami agad.
Isa-isa lang ako ah.
Puno agad ang lagay natin ah.
Kalahati.
Tatlo pa lang ako. Ay, lima.
Lima pa. Pre, lima pa lang daw siya.
Dami malukan.
Di ano ka naman niya, 20 na yata. <laughs>
Dala dyan raw yung kila, ano, ila.
Alam ko yung mamaya doon eh. Malukan ako.
Palit karne yan.
Balat, balat, balat.
Palit balat.
Abo.
Ito lang nakuha ko.
<laughs> Pre, kaya pala walang nakukuha tong ano eh.
Ha?
Lukan pa lang <laughs> kinukuha.
Ano pala?
Sa ko doon may...
Oh, bakit nga mo, lukan mo, Pong? Pong.
Sa ko may doon kalayla, sa Kamburay.
Tingin ko yung lukan. Abo, kadamo-damo.
Daling ko to doon may. Puno mo na rin ganyan ang lagayan. Alam ko na rin na puno na kanina pa.
Puno na?
Pero ipasalubong ako doon.
Nanguha palang pasalubong, pre.
Para malaki ang ano.
Pero hindi ito yung pasalubong mo.
Para ulam-ulam ba? Yun po oh. Oh, laki. Oh. Yun. Yun po oh.
Yung walang hirap kainin.
Yun.
So, ano lang yung laman. Kaya ito kita.
Ah, tagkit na.
Lumakis ang sako tayo, Pong, ha.
At makakuha na ako ng mga kalating sako. Ayos na yan.
Oh, isa.
Ba't tambak na naman dito ba? Oh.
Opo, ang lokal oh.
Tambak na naman.
Ha?
Yun oh.
Hindi ko mapisa, napisa nga akong
Pati ba ah?
Padads, meron pa tayo, meron pa. Maliit.
Mulyaga pangagat lang, kapate.
Wala na, gitanggal na eh.
Ito pa man kalakas ang hangin, bandag yung siguro ko.
Dami eh.
Ito yan si Mirara, ito malakas.
Oh, ako, grabe ito.
Ito pa, Dad.
Mababaw lang siya, no?
Basta sunsunin mo lang. Pag ginabutas mo na, tapos yung sa mga gilid niya, mas madaling kunin ko igay.
Hmm.
Saan tumigil?
Yun.
Sa taas? Ay, balik.
Tapol.
Sapo.
Tinamaan yun.
Paul?
Ayun, durog oh. Toy, gilid.
Ayaw nga, tinamaan. Sayang.
Tinamaan. <laughs>
Laki pa naman.
Tumunog eh. Abo, puno na ah.
Ano na?
Abo.
Kinalaman pa daw ko.
Ang papaw lang.
Saan?
Oh, lambot pa. Oh, laki-laki ay.
Ito na.
Tingnan natin ang kamote, <laughs> maraming harvest.
Ito hindi pwede harbisin na gabi, no?
Hmm?
Hindi pwede harbisin na gabi.
Oh. <laughs>
<laughs> Laki. <laughs> Lokan.
Sa.
Oh, pamulot na lang.
<laughs> Harvest nga kamote, oh. Tatlo.
Dikit-dikit eh.
Oh, pajambo pala na ko malinad.
Hmm.
Apat.
Malaki.
Kaya
Layo mo kasi ito eh, no? Malapit na sana puti. Taraw-rawin natin pupunta dito.
Hindi ka malunod ang lubog ang bangka ito mga ito.
Lalo kayo malaki, malakas hangin. Ah.
Palita dapat pala, no?
Yan na. Inihaw na.
Pala na nga, palita pagit na.
Tingin dati ya. Abo, wala na rin.
Yan na.
Kamuti again. <laughs> Dami lamang kamuti to.
Kamote <laughs> sa bakawan.
Ganda pag malaking ano.
Isang kamuti.
<laughs> Laki eh.
Yun. Dalawang kamuti. Tatlong kamuti.
Yun, nadali ko rin.
<laughs> Malaki po ba?
Kalaki-laki ba naman ng butas?
Buhay. Iipit eh.
Ay, nice, pwede na nice. Lakad ka pa yata eh.
<laughs> Nagmamadali yata po nga.
Ha?
Pre! Nagmamadali ka raw sabi ni Pong.
Dali!
Yun.
Baliktad!
<laughs>
Balik natin.
Di pre no?
Dali dyan!
Pong.
Ah.
Ito gid oh, yan oh. Ito oh.
Abo, ito talaga, Brad.
<laughs> Ito oh.
Pala talaga dapat to.
Dikit-dikit oh.
Oh!
Daming butas niyan.
Mamaya, mabili ako balot.
Buong kamuti man dito na ginahukay.
Tingnan mo pre oh.
Oh, <laughs> sigurado talaga yan.
Kaya nga eh.
Dami.
Ay nga, direct mara ito eh. Yung daming butas oh.
Abo! Grabe yung butas na yan.
Kasarap mga kuha kamuti.
Dalating kalabaw kaya to.
<laughs> Sararo mo no.
<laughs> Kararo.
Ayan na, angat na.
Yan na, yan na. Yan, yan, yan na.
Ha!
Yan na natin.
Pula-pula ang kamote pre oh.
Isang kamuti oh, yun.
Sana. Itabi ko sa iyo eh.
Sagad.
Bilangin mo ah.
So. Wala rin. Kunti rin.
Meron yan, meron yan. Dami-daming butas na yun.
Dalawa. Tatlo. Yun lang.
Oh, puno na.
Meron pa yan pre.
Puno na kayo pre?
Puno na, awas na yan.
Ito oh.
Awas.
Awas na.
Oh.
Ano?
Oh, meron pa rito. Abo. Pre oh.
Tingin.
Dami.
Oh, yan.
Sigurado yan eh. Woo. Aro.
Tingnan natin dito. Okay.
1-0.
Babaw naman.
<laughs> Labas pandila ah.
Aroy. Turog.
Tinamaan.
<laughs> Tinamaan. Ayun o, turog wasak ko.
Kumabaw lang siya.
Iyo.
Sarap dun sa mga matitigas na lupa. Malalaki talaga eh. Hindi masyadong malaki.
Labas ang dila.
May limango daw dun mga harabas.
Oh? Limango?
Yan ang expertise ng ating papapi.
Ano yan, Pong?
Bango.
Original o ba to?
Original.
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 Pulahan to.
Lahat to, lahat. Natin kaya. Kaya siguro yung go-go.
Diba?
Okay, okay.
Abo.
Abo, baka masira pala.
Sira to. Hindi, dahan-dahan.
Limang ko ba?
Oh. Pulahan.
Original to, original.
Original. Yan na, matanggal lang to, ayos na.
Huwag ang kamay mo.
<laughs> Kasama daliri mo matanggal yung Pong.
Sira pala natin.
Yan na.
Yan.
Yan na mga pato.
Yun na siya. Wala pa.
Wala pa.
No, pre.
Oh? Ayos ah, diba?
Ano yan?
Mango.
Ha?
Limango daw. Pulahan daw eh.
Pulahan? Laki?
Original.
Oo nga, bakas ng alimango.
Papapi papaga. Katapat mo rin yan sa alimango. Talo lang siya sa iyo pagdating sa mga ano eh.
Dakmain niya lang yan bigla, pre.
Pero pagdating sa mga kawayan, talo mo siya.
Lalim pa.
Aro.
Ha?
Lalim pa.
Abo, malaki to.
Anong butas oh?
May panundot mo tayo doon.
Kawitin mo kaya, Pong. Ayan, silukot na.
Diyan na?
Oh, lalim pa.
Ha? Tingin.
Yun na.
Ayun pala, may panlukot din.
Testing lang ha. Pero ikaw magkuha na yan.
Lalim pa kay. Dito pa banda oh.
Ay, sure kating ko eh.
Butas.
Nandito lang ako taga-hukay.
Ito.
Ito pa.
Eh, bala na kayo dalawa dyan.
Yan talagang specialty ng aming papapi. Alimanggo.
Abo.
Walang kwantis-kwantis yan.
Malaki pa oh.
Ito, dalawa man laman.
Agay, agay!
Diyos.
Uy! Pangagat!
<laughs> Kapag kaya. <laughs> Kapanipit!
Wala namang ngipit mo.
Inabulunan niya ng ano, putik yan. Okay kaya na.
Kuha siya sa tambakan niya.
Kalaki.
Meron na, pama na, Pong.
Oh, nakapauna.
Malaki pa oh.
Oh.
Ang matindi sa akin, kuraging ganyan-ganyan ko muna ng alambre baga. Tapos sinubo ko ng gano'n. <laughs> Galit na pala. Dumuputol ang daliri ko ay.
Ay, dito. Sipit niya sa kabila.
Ah.
Dito sipit.
Ay, dali na yan. Pala sipit mo ha.
Pong, haba na ng buhok mo, Pong ah. Lumalabas sa sombrero mo ah.
Yun, dali na.
Ayun na.
Dalawa pa, isa lang.
Dalawa?
Isa lang. Oh.
Abo,
Abo!
Oh!
laki.
Laki ah.
Ayos eh.
Primera. Napatabi mo ako igay ng alimango.
Isa lang.
Primera.
Isa lang.
Igay. Tabi mo ako.
Uy, meron pa.
Ah!
Meron pa.
May akay.
Ayun, ayun.
Meron.
Ano
Aming uswer.
Abo katigas.
maganda? Ah.
Taba-taba to.
Pero sarap
Bigat-bigat.
Meron.
sarap yan.
May kasama pa rin, may kasama pa.
Meron pa isa.
Abo katigas oh.
I ano mo ba ito no?
Tigas oh.
Malaki din pa.
Sarapan lang. Sarapan lang daw.
Uli talong oh. Uli talong.
Sipit pa lang yan. Solid yan.
Mm.
Ayos eh. Tigas.
Ito yung mga ano eh. Alimangong original.
Uy! Uy! Tayo. Ito sipit na sa kabila eh.
Kaya pala malalim butas niya po. Eh, ano pala sila dyan? Dalawa pala sila po.
Dalawa sila.
Hugot pala ng dalawa yan.
Oh.
Iyawan.
Oh.
Laki din?
Dito sila.
Yun oh. Uy, segunda.
Partner niya.
Babae yan eh, di ba?
Oo, ayos yan.
Segunda.
Akay lang akay.
Kawalan yan.
Akaya.
Tara.
Okay.
Akay. Ayun mga karabas, sapat na yung ating nakuha. Sobra-sobra na gid talaga. So tara, para makapagluto na tayo.
Ulam lang.
Ayun. Puno eh.
Puno.